Birthday nga pala ni Mister kahapon. Medyo nakakalungkot nga dahil for the first time nga na magbe-birthday siya ay walang-wala nga kami. Kaya naman nag-isip na lang din ako ng paraan para naman kahit papano ay mai-celebrate namin yung birthday niya. Pinagkasya ko nga lang yung pera na halagang dalawang daan para sa gagamitin kong sahog. Hanggat maaari nga kasi nasa dalawang daan lang sana ang magastos ko sa loob ng isang araw para mapagkasya nga namin yung pera hanggang sa makasahod. Nagdala nga ako ng three hundred pesos in case na kulangin ako. Tina nga lang at wala pang two hundred pesos ang nagastos ko. Kaya naman pag uwi ko ay one hundred plus pa yung tira ko. Bali, yung mga sahog nga lang pala yung binili ko para sa gagawin kong luto dito sa Wagyu beef. Ang unang luto ko nga ginawa sa Wagyu beef ay macaroni spaghetti. Pasta na pang spaghetti nga sana yung bibilhin ko, kaya lang namahalan nga ako. Dahil nasa sixty pesos nga siya at itong macaroni ay twenty-five pesos lang. At nang maluto ko na nga siya, inilagay ko muna sa rep. Bali, iinitin ko na nga lang siya pagdating ng gabi pag pauwi na si Mister. At ang sinunod ko namang luto sa Wagyu beef ay itong ang beef sisig. Ito nga yung naisip kong luto dahil pwede naming ulamin at pwede rin naming pulutanin. O, diba? May balak pang mag-shot. Walay na ngang pera. <laughs> Nung maluto ko na nga ay nilagay ko na muna sa isang plato at naglagay ako ng dalawang kalamansi. Bali, mamaya ko na lang din siya lalagyan ng mayonnaise. At nang matapos na nga ako sa pagluluto ay nilabas ko na nga itong dati naming card banner na happy birthday. Buti na nga lang at di pa namin to natatapon dahil nagagamit pa namin to tuwing may magbe-birthday at napaka-less gastos na nga niya. Magdadalawang taon na nga to dahil ginamit pa nga namin to nung nag-first birthday si Ayesha. eight thirty nga ang uwi ni Mister pero tumawag nga siya sa akin at sabi niya maaga nga daw siya uuwi. Kaya naman bigla ako nataranta at nagmadali dahil may aayusin pa nga ako. Saktong-sakto naman at binigyan nga pala ako ng three hundred pesos ng kapatid ko. Kaya naman nakabili ako ng dalawang Red Horse. Red Horse nga lang ang binili ko para naman kahit papano ay makapasok pa siya kinabukasan. At nung alam kong malapit na nga umuwi yung papa niya, ay hinanda ko na nga yung lahat. Nag-edit pa nga ako at nag-D I Y ng greetings. Para naman kahit papano pag nakita niya ay sumaya naman siya sa birthday niya. In-edit ko nga lang pala ito sa cellphone ko dun sa CapCut. Tapos in-upload ko naman sa YouTube channel ko na hindi ko na nagagamit. Para naman kahit papano ay pwede mo siya mapanood dito sa big screen sa T V. Balak ko pa nga sana na i-surprise siya tapos kantahan ko ng happy birthday. Nga lang pagkalagay ko nga sa lamesa ay nakita ni Ayesha. Favorite cake nga kasi niya to na binibili ko. Tapos iboblow niya pa nga daw yung candle kaya naman hindi na nga lang nakapag-blow si Mister. Dahil kinain niya na nga yung cake at wala nang mapaglagyan yung candle. Pero alam ko naman sa ginawa kong to kahit papano ay masisiyahan na si Mister. Dahil napakababaw lang naman ang kaligayahan nun. Nung pag-greet pa nga lang ni Ayesha nung umaga ay alam kong masayang masaya na siya. At baka nga nagtataka kayo kung bakit dumami yung handa ni Mister. Dahil sa trabaho nga nila ay alam na birthday niya kaya naman binigyan siya ng mga pagkain. At nung matapos na nga kaming kumain ay inumpisahan na nga Namin ng pag-iinom. May tagalagay pa nga kami ng yelo.
No. At
Ayan, kitang-kita mo nga sa mukha namin na miss na miss na talaga namin yung Red Horse. Napakatagal na panahon na rin kasi namin di nakakainom nito. At syempre, samahan pa natin yan ng pulutan. Ayan. Thanks God at kahit papano ay nairaos namin yung kaarawan ni Mister.
kahit na maraming iniisip na problema at kapos sa pera.
Ay nakakaraos pa rin kami at gumigising sa umaga. Yun naman yung pinakamahalaga, diba? Kahit na maraming pagsubok yung binibigay niya, ang importante ay hindi tayo sumusuko. Pwede tayong magpahinga pero patuloy pa rin tayong lalaban. Happy birthday again, mahal! Sana bigyan pa tayo ni Lord ng maraming marami pang kaarawan. Kaya naman hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!